Mga kwentong barangay, mga kwentong barangay sa Barangay F M one oh one point five.
Knock, knock! Who's there? Padi mo ni! Padi mo ni, ho? Oh, basta siringila na, di ka na nakabisto. Stigutang mo dila, tapadi, kan sarong tampa to. Bayadi na!
Mga kwentong barangay, mga kwentong barangay sa Barangay F M one oh one point five. Mga kwentong barangay, mga kwentong barangay sa Barangay F M one oh one point five.
Hoy! Wait, tanong may langaw ning luglog ko.
Ay, ayog talaga yung Angel. Sa sobrang tilam kang luglog mi, daw ang mga langaw nakikitaw-taw.
Mga kwentong barangay, mga kwentong barangay sa Barangay F M one oh one point five. Mga kwentong barangay, mga kwentong barangay sa Barangay F M one oh one point five.
Nakapurot si Igmi nin bote. Hinimas niya ini hasta may nagluwas. Ay, salamat. Tinabangan mo akong makaluwas. Ninhuli dyan, pwede kang mag-wish. Asin ini mangyayari.
Ay, wow! Kapag tinitwilti ka man talaga, ano? Ay, ang wish ko po, gibuhon mo akong beauty queen.
Buksan mo girari ang bote.
Ay, tano po?
Mabalik na lang ako.
Mga kwentong barangay, mga kwentong barangay sa Barangay F M one oh one point five. Mga kwentong barangay, mga kwentong barangay sa Barangay F M one oh one point five.
Sarong hapon, nag-agi ang pangit na lalaki sa tungod kan parot. Pangit! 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 Hmm, sa sunod na apodon mo pa ako kayanta, lalasunon ta kang parot ka. Susunod na aldaw, napaagi giraray ang lalaki. Ano? Alam na! Kapa na yan!
Mga kwentong barangay, mga kwentong barangay sa Barangay F M one oh one point five. Mga kwentong barangay, mga kwentong barangay sa Barangay F M one oh one point five.
Inday, magluto ka ng marami mamaya ha. Darating ang mga amiga ko.
Yes, ma'am. Anong klaseng luto ang gusto niyo, ma'am? Yung babalik pa sila o dili na?
Mga kwentong barangay, mga kwentong barangay sa Barangay F M one oh one point five.
In Bicol, we don't say, "Gah, look at the native chicken, it's destroying the garden. Whose chicken is that?" Instead, kisay manok yan na nasa natad ha? Mataba-taba pati o garo masiram yan tinulahon.
Mga kwentong barangay, mga kwentong barangay sa Barangay F M one oh one point five.
Aram mo daw, dati, sa twenty pesos ko kadto, pag uli ko sa arong, igwa na akong darang limang kilong bagas, duwang kilo asukar, duwang lata na gatas, sarong kilo na kape, sarong dosena sugo, gwapin sarong dosena sardinas, saka noodles, may pabol paan, may shampoo pan saka sabon.
Ilo, tano lo, ano na pala ngunyan?
Ngunyan, kay imposible ng maray. Ta, may mga C C T V camera na, masakit na.
Mga kwentong barangay, mga kwentong barangay sa Barangay F M one oh one point five.